Mga boss, welcome po sa ating video tutorial. Bali, share ko po sa inyo ngayon kung paano po gamitin yung analog multimeter sa pagtest po ng continuity. Ito po yung ating analog multimeter. Una nyo po yung gagawin, ilalagay nyo po yung test probe dito po yung pula, dito po sa positive, and yung negative dito po sa C O M. Then, sa pag-test po ng continuity, isiset nyo po siya dito sa may resistance. Dito po sa may times one, times ten, times one hundred, one K, ten K, depende po sa inyo. Pero kadalasan dito, siniset sa times one or times ten resistance. Then pagkatapos, pagkatapos nyo na pong na-set sa ten, uh, times ten yung inyong tester, ang gagawin nyo naman sa susunod ay i-short nyo yung test probe. Yung positive at negative, i-short nyo po yan. Then pag gumalaw po yan, pumunta dito sa may zero, okay na po yan. Pwede na po kayo mag-test ng continuity. Ngayon, meron po tayong sample na wire. Ito. Bali sa pagte-test po na ito, malalaman nyo kung may continuity yung wire or wala. Gamit ang multimeter, malalaman nyo kung merong putol yung linya ng inyong mga wire. Ang gagawin nyo lang po, yung negative. Unahin nyo po yung dito sa red wire, yung dulo, bawat dulo ng pulang wire, yung black test probe, yan, lagay nyo po dyan sa dulo. Tapos yung kabila naman, yung sa positive test probe. And then ititest nyo na po kung meron po siyang continuity. Ayan. Ayan, kung nakikita nyo po, gumalaw po yung pointer ng ating tester. Ibig sabihin, meron po siyang continuity, hindi po siya putol. Yung kabila naman, dito naman tayo sa black.
Test natin kung meron siyang continuity. Ayan. Ayan po, meron po. Ibig sabihin, hindi po siya putol. Balik, ganun lang po kadali mag-test ng continuity ng wire. Sana po meron kayong natutunan sa ating tutorial na ito, basic tutorial. Sana po paki-like and share nyo naman po yung ating video para po marami pang mga makaalam kung paano mag-test ng continuity. Hanggang dito na lang po, marami pong salamat.